Wow! May pa-Shanghai!
Siyempre,
Pa-Shanghai yan ni Mama Lens?
siyempre nakadalawang linggo na si Mayor Leni Robredo.
Wow!
I state your name, barangay,
I, Maria Leonor Gerona Robredo,
having been elected as, please state,
having been elected as city mayor,
hereby solemnly swear
hereby solemnly swear
that I will faithfully discharge to the best of my ability
that I will faithfully discharge to the best of my ability
the duties of my present position
the duties of my present position
and for all others
and for all others
that I may hereafter hold
that I may hereafter hold
under the Republic of the Philippines,
under the Republic of the Philippines,
that I will support
that I will support
and defend the Constitution of the Philippines,
and defend the Constitution of the Philippines,
that I will bear true faith
that I will bear true faith and allegiance to the same,
and allegiance to the same, and that I will obey the laws,
and that I will obey the laws, legal orders, and decrees
legal orders, and decrees promulgated by the duly constituted authorities of the, Re-
promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines,
of the Republic of the Philippines, and that I impose this obligation
and that I impose this obligation
upon myself voluntarily,
upon myself voluntarily,
without mental reservation
without mental reservation or purpose of evasion.
or purpose of evasion. So help me God.
So help me God.
So ayan nga mga Batang Helmet, yan po yung oath-taking ni Mayor Leni Robredo dahil ang daming nag-request sa atin na hindi nakapanood daw ng oath-taking. So yan na yun mga Batang Helmet.
Oh. Mm.
And talaga bang isinabuhay ni Mayor Leni Robredo yung sinumpaan niya?
Siyempre naman.
Yes, sa dalawang linggo ba naman mga Batang Helmet, super napaka-productive ng ganap ni Mayor Leni araw-araw.
Oo. Hmm. Araw-araw yan may ganap.
Yes.
Hindi kagaya ng iba dyan. Araw-araw namamasyal.
Sana all namamasyal. Pero ayan nga mga Batang Helmet, talagang isinabuhay, ginagawa ni Mayor Leni kung ano man yung sinumpaan niya para sa taong bayan.
Mm. Oo, hindi siya kasumpa-sumpa.
Yes, di kagaya ng iba dyan, kasumpa-sumpa talaga.
Oo.
Nako talaga ha.
Hmm.
Nakakairita na naman. Pero ayan nga mga Batang Helmet, congratulations talaga kay Mayor Leni Robredo. At eto, bukas may panibagong linggo na naman tayo.
Ng pag-update.
Yes, congratulations sa mga bumoto kay Mayor Leni Robredo. Ang galing nyo!
Kasama ba tayo dyan?
Siyempre, hindi tayo kasali doon sa bumoto, pero, sa Naga yun.
Oo nga, kasi sana, <laughs> sanaga yun eh.
Pero,
Pero noong twenty twenty-two, kasama tayong bumoto.
oo, pero yung taxes natin, kasali sa binabayad sa kanya. Mm.
Yes, di ba? Taxes natin eh. Ang mga pinambabayad sa mga nakaupo.
Oo.
Kaya talagang napakaswerte talaga ng Naga, videographer ha.
Mm-mm. Yes.
At magiging napakaswerte talaga ng buong Pilipinas kapag si Mayor Leni Robredo ang naging presidente. Eh, pero alam ko naman talaga siya dapat ang presidente ng twenty twenty-two.
Oh, talaga naman eh.
Pero buti na lang talaga kasi hindi lalabas itong mga kulay ng mga nakaupo ngayon, di ba?
Oo. Oo, yung mga totoong kulay na itim.
Yes. Ay, itim talaga. Nakakaloka.
Paputim.
Pakutim. Oh, kutim na yon!
Paputim. Uh, makutim.
Pero ayan nga, kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutan mag-subscribe para like ka updated sa lahat ng ganap ni V P Leni. At, di ba, <laughs> sanay, sanay talaga ako na V P Leni.
Oh, hindi.
Dapat ka President Leni, di ba?
President Leni na siya. V C President.
Nanamnamin ko na. Ano, ang tawag doon?
Yes.
Mind condi, my, ano, ima-manifest ko na.
Manifest.
President Leni, ah, di ba?
President Leni.
O basta mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi kami sa buhay niyo, helmet in the book, keep setting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo.
Leni tayo! Kay Leni Robredo, may Shanghai!